Yun, mga ganun naman si Aaron, mga par. <laughs> Boss Dave is in the house. Yan. So asikaso na tayo dito sa Jeg, mga par. So kinakananan nila yung Aerox B1 na ni Boss Aaron. Ayan. So gagawing 195cc yan, mga par. So ayan, inuumpisa na nilang kalasin mga dapat kalasin. So yung Honda Click, kapit na rin matapos yon dahil kagabi inabot na tayo ng gabi, mga par. Magang kay ganda asikaso. So ang kakabit dyan is plus 4 and 63. Tapos TSMP na head. So Aerox B1, so gagawing 195cc. Ang may-ari niya na yan, gumagawa na rin dito. <laughs> So yung pyesa niya is nandito sa right side ko. So shoutout sa mga tropa natin na si Rich saka si Boss Dave. So G-Racing na plus 4, tapos radiator na Racing Monkey, G-Racing na black na 63. Ayan, 63 bore up. Tapos CRP na valve spring, TSMP na 21, 24. Tapos syempre nag-avail na rin si Bossing ng eraser, injector na MTRT. Yan, mga par, 200cc. Tapos ito, ayan, metal body na Kenada. Ayan. Kakalasin niyan, bibiyakin niya, lilinisan niyan, mga par. Umagang kay ganda dito sa Jeg, mga par. So ang kakanaan niya ay si Aaron at si One Eye Jack, mga par. Ayan, so asikaso na yan si Aaron. Dito mo malalaman talaga pagka baguhan lang yung kumakalas. <laughs> Ayan, mga par. So mamaya abangan niya pag nabiyak na, iisa-isay na natin yan. Nililinisan nila yung crankshell, mga par, dahil kakabitan ng plus 4 na G-Racing. Aha, 95cc by Boss Aaron. Aha. Si Boss Aaron, no? Lahat ng pyesa nililinisan na. Linisan na lang yan, ikakabit yung plus 4, tapos hihintay na lang si Boss Eman dahil gawa ka ng tayo dito ng Honda Click. So ito yung hindi natapos kahapon, so bubuuin na rin yan ngayon, mga par. Let's do this. Hali na, mga par, so bali kumain muna kami, lunch break. Ayan, so ito na yung 195cc na kay Aaron, mga par. So kinabitan to ng G-Racing na plus 4. Ayan, oh, kung makikita nyo, nakabitan na at nadikitan na rin yan, mga par. So malapit na matapos to para may kasa na yung block at head. So, susukatan ng compression ratio. Tapos syempre i-degree ni Boss Eman, mga par. So abangan nyo kung paano gawin tong 195cc. Let's go! So, 175cc. So ngayon lang natapos yung 175cc, mga par. So ang kinabit dyan is black na 62, tapos ataka na head, tapos Racing Monkey na 30 mm na throttle body, tapos internal head. Yan, Kyobo na cam, MTRT na valve spring, 2530 na head na bulb. Ayan, mga par, so testing ng 175cc, mga par. So wala nang gas si Bossing.
Yon. So one click lang mga par. Ayan. Ito yung kahapon na hindi na namin natapos dahil gawa nga na anong oras na. Bali all goods na yung 175cc. So dito sa kabila ko is 195cc mga par. So ayan kay Aaron. Ayan oh. Dito yung mga malulupitan natin na tropa. Ayan si Boss Adrian. Yes. Ayan, matatapos na yan. Ikakasa na lang yung block at head niyan mga par. Tapos susukatan ng compression ratio. Let's go. Mga par, bale dinidigli na ni Boss Eman yung Aerox B1 na 195cc. Ayan si Boss Eman. Ayan, shoutout sa mga tropa natin all over the world. Ayan. <laughs> Nakapa ang ano, Dragon Ball Z. <laughs> Kaya sila JM nagbibideo kay Boss Eman dahil idinidigri na. So kanina sinukatan na ng compression ratio. Namitan siya ng buret. Hindi ko na pinakita yung mga par dahil sik lang naman yun kay Boss Eman. So ayan, susukatan na natin kung ano ang timing ng 195cc mga par. Aha. Mamaya abangan nyo to pag natapos, malapit na malapit na. Abangan nyo to mga par. Let's do this. Naikabit na namin yung mga dapat ikabit dito mga par. So ayan, G-Racing na block na 63, tapos plus 4 na G-Racing, tapos TSMP na 2124 na head mga par. Ayan, so 195cc. So testing natin. Ayan oh. Makikita nyo, stable naman yung minor. So all good sa itong 195cc. So kinabitan din niya ng AD Pro para mas maganda yung kuryente. Tapos ikakabit na lang yung ECU after ng break-in mga par para maipatune. So yun lang mga par, maraming maraming salamat sa lahat sa sumusuporta sa Jake at syempre like kayo, mag-iingat. Peace out!